Ma'am, pasensya na yung amoy ng ano.
Okey lang ma'am. Sanay na kami diyan.
<laughs> Amoy is, ba't amoy isda siya?
Ano ba yan, iniihaw?
Opo, manok.
Hmm.
Unahin ka daw to, ha?
Hmm, sige lang ma'am. Kitang-kita siya eh, 'no? Pinagtatawanan ako mama.
Up! Ay, very good, anak. Pahinaan mo yan.
Sabi nga dati ng asawa ko nasasaktan daw ako niya. Ako tumira da.
<laughs>
Al ako na mag-aalis. Kasi may nipper din kami sa bahay. Tingnan mo yung sa akin natatanggal ko, eh, gagaganon.
Opo.
Uy, hindi na uy. <laughs> Ah, margarine mo yan eh, lalo, lalo na namaga.
<laughs>
Wow, sarap eh.
Sir Kevin, nagpapalinis. Bakit parang ikay, ikaw ang ano, ha? <laughs>
Sarap mag ganyan eh, magkutkot. Ako nga lang kukutkot sa akin.
Hmm, tinatanggal din niya yung ganyan niya kaya gusto niya i-try niya sa akin.
Mm.
Uy, hindi na, uy.
<laughs> Tignan mo, ma'am, ito. Kasusundot. Sa parting ito, kasusundot, kasusundot lang.
Ang maga na?
Nasira na siya. Ito.
Oo, na ano na siya 'no?
Sira siya. Kakaganon yan, ma'am.
Ah.
Kaganyan. Parang pinipili.
Lumalim na nga eh, 'no?
Opo. Pero may dry skin, ma'am.
Ah. Diyan.
May kuko to sa loob. Ayan, o. Yun. Yan. Parang, ang, ba't parang, may tinang, hindi mo tinanggal yung mga plastic?
Na nasunog.
Parang may amoy plastic pa. Di ba? Pa, parang may amoy plastic.
Hmm.
Patayin ko muna.
Tig-awakan mo nga yung ano, yung extension mo. Baka mamaya nalulusaw na. Parang may plastic pa yata nag...
Nasunog na plastic 'no?
Yung
Oo.
Ano yan?
plastic niya.
Parang amoy sunog na plastic pa.
Baka ganun lang yan sa ano.
Tignan mo nga yung mga dyan sa iba-iba ba niya sa loob. Baka may mga plastic pa. Ang sama talaga ng amoy. Hindi amoy manok eh.
Ay, ito guma niya.
Ano yun, naka-turbo ba?
Eh, sa ano po siya, ma'am? Sa oven siya, di ba? Yung lutuan.
Wala naman na. Kinuha ko na lahat eh.
Bago lang ba yan?
Opo.
Ganyan ata pag bago eh. Tapos ano to, inaano muna yan eh.
Alin sir?
Binubuksan bago i-ano.
Pinapainit muna.
Mm.
Hmm. Painitin mo daw muna pa na.
Ha?
Painitan mo muna, tanggalin mo muna yung manok. Baka mamaya may plastic na.
Maglasa na.
Humapdi tuloy yung mata ko dun sa...
May sunog na oh.
Oo nga ni.
Lakas yata ng apoy mo eh. Madami-dami to. Tikas eh.
Sige ma'am, kakayanin.
O, tiisin mo ma'am ba? Nakatusok na yung kuko mo dito.
Nandiyan, nandito na tayo, hindi mo papatanggalin eh.
Hmm. Ikaw pa, bahala ka. Taga Muntinlupa, Muntinlupa ka pa naman.
Layo-layo natin eh.
Hmm.
Hmm, sarap oh.
Yun nga iniinda ko sa'yo, mm, di ba?
<laughs>
Nag-iiyak na ako dati.
Dadahan-dahanin ko lang ma'am. Sabi mo lang, ha?
Mm.
Hindi ko na ituloy ito.
Hindi, paano mo muna na naapoy na wala muna may manok.
Sabi nga sa akin nung naglilinis eh, "Ma'am, mawawala na ba yung pagana yan?" Sabi ko gano'n. Oo, ma'am, mawawala na. Hindi naman nawawala eh.
Siksik lang po yan na dry skin. Ay, medyo lumambot ng konti. Medyo na, lumambot pa ng konti.
Hmm, di na, diyan din na Makati.
Ma'am, ito may dry skin na kasi.
Kaya nga, ang kati niya ah. Minsan nga, dinudukyat ko yan eh.
Ma'am, gusto mo yung overcut ko muna yun kasi sira na siya.
Sira na siya.
Oo.
Sige.
Para magpalit siya ng bago, dito siya mag-uumpisa.
Mm, sige.
Tapos ipudpud ko muna yung kuko mo.
Kaya pala wala nang laman. Parang sabi ko parang na ano siya.
Wala na po, ma'am.
May iba na, kung gano'n.
Sisirain ko muna yung kuko mo, pupudpurin natin para hindi pangit naman tingnan.
Mm.
Kasi ibibilog ko muna ng... Alam niyo yun, hindi na siya dikit kasi ano.
Oo, di nga nakadikit.
Hmm, the rest na.
Parang ganito, oh.
Ampaw na.
Mm.
Tingnan mo, oh.
Ay, oo, ma'am.
Bakit nga na ganito to?
Nasasaktan ba ito? Lagi bang nasasaktan? Hindi naman.
Hindi naman.
Iyan, lagi bang nababangga yan?
Ito hindi naman. Bigla na lang siyang tumubong ganito.
Hmm.
Hmm, sarap. Teka, pesta tayo. Kati niya, no?
Dahan-dahanin lang natin. Para di ka mabigla.
Mm-mm.
Baka bigla mong tadyakan eh.
Ang kati.
Hindi ba masakit? Yan o.
Okay, kaya.
Kaya dito na tayo eh. Para sulit.
Hindi, hindi naman, hindi naman siya ganun kahirap linisan mo. Mas mahirap palinisan yung nilinisan ko kahapon. Kuko to, ma'am.
Ano, ah, talaga?
Hmm.
Ang sarap. Malaki?
Ay, sorry, sorry. Sakto lang. Kasama siguro dry skin to.
Wow! Sarap.
Putol. Ay, sumama ng dry skin.
Hmm, sarap.
Ayun, di ba? Medyo umano. Umiiyak ka na, ma'am. <laughs>
Hindi, ma'am. Sarap nga eh.
Ginhawa niya.
Sarap nga ang kati nga eh. Masakit sa mata yung usok. <laughs>
Oo. Totoo. Kung mapdi mata ko eh.
Sarap oh. Mm, makati nga eh. Ang sarap nga eh.
Dudugo talaga yan.
Hmm.
Mm.
Eh, naiiwan na yung ano, tagal nang naiwan.
Di, tsaka nag, pag naglilinis sila dyan, ma'am, nag, nagdudugo yan eh. Ano? Yan oh, gusto ko matanggal eh.
Wait lang, ma'am. Dahan-dahanin lang natin. Huwag kang magmadali. Lahat yan makukuha yan. Hindi maminsanan, pero sure kung makukuha lahat yan.
Kati niya, no?
Hindi yung mga makati eh. Sarap niyan.
Sir nga eh. Oh.
Naramdaman niya yan.
Kung mapapansin mo, medyo dinidiin ko ha. Dikit eh.
Sige lang, ma'am. Sarap nga eh, ang kati.
Pero dumudugo na siya. Hindi pa. Hmm. Hmm.
Sarap.
Hmm. Taas na lang.
Sige lang, ma'am.
Sa, isa yung ma'am, hindi masakit.
Ba, ewan ko, mama.
Isa, isa amin, oh. Ginagano nila, oh.
<laughs> Para bang pinapala, ma'am.
Mm-mm.
Mabaho talaga siya, ma.
Tsaka umpisa lang daw yun. Sa pagbago.
Ha? Ha?
Pagbago.
Ano?
Ganun lang siguro pag umpisa ma, ano, maamoy-amoy.
Oh, parang may sinusunog siya ng
Mm. Wag mo munang isalang, paanoy mo lang.
Baka dumikit sa ano.
Pa, pangalan nun? Puyin mo muna hanggang mawala. Meron pa sa dulo.
Siguro. Sarap nga eh.
Hmm. Ito ate.
Tignan ko ulit.
Mm. Gano'n lang.
Mama, aircon na tayo, ha?
Mm.
Yay! Sana all.
Ito pa, mama.
Okay. Fight. Wala ka lang eh. Matindi pa yung ginagawa na sa amin eh.
Wait ka lang. Sakit na yan.
What's that?
Sakit?
Okay, fight. Yes, hello. Good morning po. Hello? Oh, nauutot. Adyaw. <laughs> Islang na islang eh. Sarap.
Parang si Peppa Pig yun ah.
Mm.
Ito mo yan.
Mm.
Hmm, ayun na.
Oo, ano lumambot.
<laughs> Huwag mong babasahin na lang, ma'am, ha?
Sige lang, ma'am. Naligo na ako.
Para lang ano, hindi siya kikirot.
Bukas, pwede na.
Oh! Para hindi siya kikirot.
Galing.
Mama, I love you.
Love you too.
I love you too, anak.